Adi ara, canter 4M50 ang gibati at ipahilot. Hinila na lang nila dito sa hub nila kasi ayaw na mag-start at may nabungkag sa supply pump at medyo gikapoy na po siya. Ito yung unit, delivery cargo truck. Titingnan natin to kung makaya natin to sa ating panghimulso ug pangpanghilot.
Ginagawa mo.
Ah, Tanggal ang Taklob.
Kill. Taga Michael B.
Ubay-ubay pa ning tanggalon nun. Dire. Tanggal dire. Dire.
Ay, di, sino ba?
450.
Saan niya dong?
Hmm?
Saan niya?
Turbo.
Turbo na?
Oh, ay, turbo. Gawa sir eh, bugbugal na ta. Gawa kilo.
Bugoy-bugoy po ng driver da ingon siya turbo. Isa na rin natin to. Yan oh, daming
Pulutik.
Pulotik oh.
Mura grasa.
Grabe.
Mura grasa.
Tanggalin na rin natin ang intake nito. Para malinisan na rin oh. Grabe oh. Yun oh. Di na tayo maglangan, tanggalin na natin dito ang intake at linisan lang natin ng kaunti. Para pagkalipas ng isang buwan at isang araw at wala na sa warranty ay magkapira na naman tayo. Ikaw? Hmm? Oh. Grabe lapok sisi. Tagal tagal. Di na tayo maglangan, tanggalin na natin dito ang supply pump na siyang hinungdan bakit di na siya makaandar. Bago natin tuluyan tanggalin ang supply pump, itap muna natin sa flywheel at saka sa piston. Ayan, gumamit tayo ng special tools. Ito ang takip ng supply pump na natanggal. Yan, galing sa butas. Sa likod yung isa. Yung isa, nipilit dito. Ayan, kita natin na nagpilit ang isang piston ng supply pump. Palitan na lang natin ng surplus. Surplus lang ikabit natin. Ito yung surplus. Ayan, i-timing lang muna natin bago natin ikabit. Diyan sa may white, magtugma yan dyan sa may guhit. Tapos sa ilalim, may P, letter P dyan, tatlo. Dalawa sa ilalim at saka isa sa taas. Dapat magtugma yan. Hindi na tayo maglangan, ikabit na natin ang supply pump para magkaalaman na kung aandar ba talaga siya o di pod ba nagpasagad og diagnose manghilotay.
At siyempre, huwag kalimutang higpitan at mag-start na rin tayo. Ayan, kita natin na malakas na sumudlot yung fuel ng supply pump. May kakayahan na siyang mag-andar. Pero sa oil, murag wa man.
Dire, di ba dire man oil?
Mamaya na natin tingnan ang pressure ng oil sa supply pump. At ikabit lang muna natin yung mga intake para maka-start tayo. Titingnan natin uli kung may pressure ba yung oil papunta doon sa supply pump. Baka yun ang hinungdan. Mahina yung supply. Kaya nagsira yung bomba ng supply pump. Natapos natin naikabit lahat. Di lang muna natin to ikabit kasi tingnan pa natin kung mag-pressure ba ang oil dito sa supply pump. Start to eh. Okay. Okay na. Tingnan natin dito kung may oil ba. Ayan. Ayan. May oil oh. Ibig sabihin okay. Okay na, kita natin na may oil na nag-pressure doon sa supply pump. Ibig sabihin, nasira ang supply pump dahil sa lahat ng pisa masisira. At para pod magkapira naman si Manghilutay. Ayos na, okay na. At siyempre, revolusyon revolusyon para dagdag kita ba?
Ginagawa mo.
Okay na, nagtamsap ng kamay na walang panginaw. At nag-road test na kami dito at nakahinambid na ang TL na walay hugas. Okay na, Loy?
Ah, goods kayo.
Good.
Wala na isaba.
Baba na lang sa driver og mekaniko ang saba. Murag binayran tong tubaga ba? Kumbate!